Hindi man ito sinambit sa gitna ng matinding ilaw at kamera, malinaw na ang naging desisyon ni Dominic Roque ay isang marahan ngunit matatag na pamamaalam sa mundong minsan niyang minahal, ang pag-arte. Sa isang panayam na puno ng sinseridad, inamin ng dating aktor na tuluyan na siyang huminto sa pagtanggap ng mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Ang kanyang huling paglabas bilang aktor ay tila isang alaala na lamang ngayon, sapagkat pinili na niyang iwan ang spotlight para sa mas tahimik na pamumuhay sa likod ng kamera. Hindi raw ito biglaang pasya. Ayon sa kanya, bago pa man ang pandemya, nagsimula na siyang lumayo sa mga showbiz commitments. Unti-unti niyang naramdaman na hindi na siya komportable sa dating ikot ng kanyang mundo. Sa bawat araw ng kanyang pamamahinga, lalo raw niyang naramdaman na hindi na siya parte ng ritmo ng industriyang minsang nagpuno sa kanyang oras at pagkatao. Ang bawat proyektong tinanggihan niya ay hindi dahil sa kawalan ng oportunidad, kundi dahil sa kanyang paninindigan na tahakin ang isang bagong landas. Mas pinili niyang yakapin ang digital world. Bilang content creator, abala siya ngayon sa paggawa ng mga video, paglikha ng content para sa social media at pag-oorganisa ng mga event na bahagi ng kanyang mga proyekto. Marami ang nag-aakalang gala lamang ang kanyang ginagawa, ngunit sa likod ng bawat travel post at video ay ang masusing pagpaplano at matinding effort para makapaglabas ng makabuluhang content. Aniya, hindi biro ang pagiging isang digital creator. Ito ay isang trabahong may disiplina, sakripisyo at malawak na imahinasyon. Hindi rin siya tumigil sa pagiging malikhaing individual. Sa katunayan, itinatag niya ang sarili niyang kumpanya, ang Black Peak Hypermedia Productions. Sa pamamagitan nito, siya ay patuloy na nakikibahagi sa paggawa ng audiovisual content, digital advertisements, at iba pang materyales para sa marketing. Bagamat wala na siya sa harap ng kamera, aktibo pa rin siyang nakikibahagi sa likod ng mga eksena. Isang aspeto ng industriyang hindi masyadong nabibigyang pansin pero kasing halaga ng nasa spotlight. Hindi rin maiiwasang pag-usapan kung bakit niya tinanggihan ang mga bagong alok sa showbiz. May mga proyektong magaganda, may malaking potensyal, ngunit pinili niyang manatiling tapat sa direksyong pinili na niya.
Para kay Dominic, ang katahimikan ng buhay sa likod ng limelight ay mas nagbibigay sa kanya ng kapanatagan. Hindi niya hinahanap ang dating kasikatan. Wala siyang pagkauhaw sa atensyon. Sa halip, mas pinapahalagahan niya ngayon ang kalidad ng kanyang buhay, ang tunay na kaligayahan at ang kanyang personal na paglago. Sa kabila ng kanyang desisyong umiwas sa spotlight, hindi ibig sabihin ay wala na siyang ginagawa. Patuloy pa rin siyang aktibo, ngunit sa isang anyo na mas pribado at mas malapit sa kanyang puso. Hindi na siya sumusunod sa script ng iba. Siya na mismo ang sumusulat, nagdidirect, at gumaganap sa istoryang siya ang may kontrol. At habang siya'y abala sa pagtahak sa bagong landas, hindi rin nawawala ang kanyang suporta sa nobyang si SueRamirez. Tahimik, pero buong-buo ang kanyang pag-alalay sa mga proyekto ni Sue. Hindi siya nangangarap na bumalik para muling sumikat. Mas gusto niyang manatiling nasa likod. Hindi dahil sa takot o panghihinayang, kundi dahil sa kanyang matatag na desisyon na piliin ang buhay na tahimik, simple at totoo. Sa panahong halos lahat ay nagkukumahog mapansin, ang pagpili ni Dominic Roque na maging pribado ay isang napakalaking pahayag. Isa siyang patunay na ang tagumpay ay hindi lang nasusukat sa dami ng proyektong ginawa o sa dami ng parangal na natanggap. Minsan, ang tunay na tagumpay ay ang kakayahang pakinggan ang sarili, yakapin ang pagbabago, at tanggapin ang katahimikan bilang isang anyo ng kapayapaan.